Muli tayo magpapatuloy sa ikalawang yugto ng ating kwentong pinamagatang, Kuya Inaasawa ang Kanyang Kapatid Part 2. Pagkalipas ng ilang buwan, nagbago na ang takbo ng buhay ko. Tahimik pa rin ang bahay, pero hindi na ito ang katahimikang puno ng takot, ito na ang katahimikang unti-unting nagbibigay ng kapanatagan. Simula nang umalis si Kuya Edward, parang huminga muli ang mga dingding ng bahay namin. Si Mama, naging mas malambing. Hindi na siya palaging abala, hindi na rin siya basta umiwas kapag may gusto akong sabihin. Kapag nakikita niya akong tahimik, siya na mismo ang unang lumalapit at nagtatanong. "Anak, kumusta ka? May gusto ka bang ikwento?" Noong una, hirap akong sumagot. Pero habang tumatagal, natutunan kong buksan ulit ang sarili ko, dahan-dahan, parang sugat na pinapahiran ng gamot araw-araw hanggang tuluyang maghilom. Isang araw sa eskwela. Habang nakaupo ako sa ilalim ng puno, nilapitan ako ng kaklase kong si Lira. "Mika, napansin ko masaya ka na ulit ngayon. Alam mo, dati ang lungkot mo parati." Ngumiti ako, medyo nahiya. Siguro kasi natutunan kong bitawan ang mga hindi ko kayang baguhin. "Grabe, ang lalim mo talaga," biro niya. "Alam mo, dapat ikaw mag-join sa storytelling club. Ang ganda ng boses mo kapag nagsasalita ka, parang may bigat pero may pag-asa." Napangiti ako. Noon, ayaw ko talagang magsalita sa harap ng maraming tao. Pero sa mga salitang iyon ni Lira, may kumislot sa puso ko, parang paanyaya ng bagong simula. Kinagabihan, kinausap ko si Mama tungkol dito. "Ma, gusto ko po sanang sumali sa storytelling club." Ngumiti siya. "Maganda yan, anak. Ibahagi mo ang boses mo, baka may matulungan ka." Hindi ko alam kung bakit, pero tumatak sa isip ko ang huling sinabi niya, baka may matulungan ka. Pagkatapos ng ilang linggo, nagsimula na ang unang meeting ng club. May tema ang unang gawain. Isulat mo ang kwento ng taong hindi sumuko. Hindi ko alam kung tatawanan ako ng tadhana o tutulungan, pero ang sinulat ko ay ang sarili kong kwento. Hindi ko binanggit ang mga pangalan, hindi ko rin inilantad ang mga detalye. Ang sinulat ko lang ay ang pakiramdam ng isang babaeng natutong muling lumaban pagkatapos ng sakit. Noong araw ng presentasyon, nanginginig ang kamay ko. Ngunit nang marinig kong sinabi ng aming advisor, "Mika, ready ka na?" Tumango ako kahit natatakot. Nang magsimula akong magsalita, parang nawala ang buong paligid. Ang bawat salita na lumalabas sa bibig ko ay parang hugot mula sa puso kong matagal nang nagkubli. May mga sugat na hindi nakikita pero ramdam. May mga iyak na walang tunog pero totoo. At may mga taong tahimik lang pero araw-araw lumalaban. Ako yon. Pero ngayon, hindi na ako takot.
Tahimik ang lahat. Nang matapos ako, may ilan na umiiyak. Si Lira ay nakangiti at nakita kong si Ma'am ay palihim na pumapalakpak. Pagkatapos ng programa, may lumapit sa akin na isang babaeng kaklase. "Salamat, Mika. Hindi mo alam kung gaano ako na-inspire. May pinagdaanan din ako dati pero dahil sa sinabi mo, gusto kong magpakatatag ulit." Doon ko naramdaman ang kakaibang init sa puso ko. Hindi lang ako nakaligtas, naging daan din ako para may maligtas. Pag-uwi ko sa bahay, niyakap ko si Mama. "Ma, salamat po. Kung hindi dahil sa inyo, baka hanggang ngayon, tahimik pa rin ako." Ngumiti siya, may luha sa mata. "Anak, salamat din at pinatawad mo ako." Tahimik kaming nagyakapan, pero sa yakap na yon, parang nabuo lahat ng piraso ng sarili ko na dati nagkalas-kalas. Lumipas ang mga buwan. Hindi ko na iniisip si Kuya Edward. Hindi dahil kinalimutan ko, kundi dahil natutunan kong hindi na siya bahagi ng kinabukasan ko. Isang gabi, habang nagsusulat ulit ako sa aking diary, naisulat ko. Ang buhay, hindi lang puro sakit. Ang bawat sugat may tinuturo. Ang mahalaga, huwag mong hayaang ang nakaraan ang magdikta ng kung sino ka. Dahil minsan, ang mga sugat natin, sila rin ang dahilan kung bakit marunong tayong magmahal ng mas totoo. Ang tunay na pagbangon ay nagsisimula kapag tinanggap mong hindi mo kayang baguhin ang nakaraan, pero kaya mong piliin kung paano mo ito haharapin. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi isang uri ng lakas na kayang bumuo ng panibagong pag-asa. Minsan naiisip ko, kung babalikan ko lahat ng pinagdaanan ko, hindi ko alam kung paano ako nakaligtas. Pero sa tuwing titingnan ko ang sarili ko ngayon, nakangiti, may lakas, at may panibagong direksyon sa buhay, alam kong hindi aksidente ang lahat. Isang taon na ang lumipas mula nang tuluyan kong buksan ang kwento ko. Hindi na ako yung Mika na takot sa dilim ng nakaraan. Ako na yung Mika na kayang tumindig at sabihin, tama na. Ako na ang may hawak ng sarili kong buhay. Isang araw sa paaralan. Tinawag ako ni Ma'am Estrella, ang advisor namin sa Storytelling Club. "Mika, pwede ba kitang makausap sandali?" Ngumiti ako. "Opo, Ma'am." "Mika," sabi niya, "gusto kong ipasok ka bilang speaker sa seminar ng kabataan sa bayan. Ang tema ay lakas sa katahimikan. Naalala ko kasi ang kwento mo noon at gusto kong marinig din nila yon." Halos mapahawak ako sa dibdib ko. Ako? Magsasalita sa harap ng marami.
Noong isang taon lang, halos hindi ko nga masabi kay Mama ang mga pinagdaanan ko. Pero ngayon, imbitado akong magbahagi ng kwento. Kinabukasan, habang nag-ensayo ako ng sasabihin, napuno ng emosyon ang isip ko. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Pero isang bagay lang ang malinaw, gusto kong magsalita hindi bilang biktima, kundi bilang buhay na patunay na kayang bumangon kahit gaano kabigat ang sugat. Dumating ang araw ng seminar. Maraming estudyante sa bulwagan. May mga guro, magulang, at ilang kababaihang galing sa ibang barangay. Nang tawagin ang pangalan ko, tumayo ako. Nanginginig pa rin ang kamay ko, pero ngayon, hindi na dahil sa takot, kundi dahil sa tapang. "Magandang araw po sa inyong lahat," sabi ko habang nakatingin sa kanila. "Ako si Mika. At noon, isa akong babaeng natutong tumahimik dahil akala ko, kapag hindi ko sinabi, mawawala ang sakit. Pero mali pala. Ang katahimikan ay hindi lunas sa sugat, minsan, iyon pa ang dahilan kung bakit mas lalong lumalala." Tahimik ang buong bulwagan. Habang nagsasalita ako, ramdam ko ang bigat ng bawat salitang binibitawan ko. May mga bagay sa buhay na hindi natin ginusto. May mga taong nasaktan tayo kahit wala tayong kasalanan. Pero hindi ibig sabihin noon na hanggang doon na lang tayo. Dahil ang bawat isa sa atin may kakayahang magbago ng kwento. Pagkatapos kong magsalita, halos kalahati ng audience ay umiyak. May lumapit sa akin, isang babae, halos kasing edad ko. "Mika," sabi niya, "salamat. Ngayon ko lang naramdaman na hindi pala ako nag-iisa." Yun ang unang beses na naintindihan ko kung gaano kalakas ang boses ng isang taong minsan ding sinubukang patahimikin. Pagkalipas ng ilang buwan, dumami na ang mga imbitasyon ko sa iba't ibang eskwelahan at barangay. Tinatawag nila akong Ate Mika at tinuturing na inspirasyon sa mga kabataan. Minsan, kapag napapagod ako, naiisip ko, kung noon ay takot akong magpakilala, ngayon ay ako na mismo ang nagbibigay lakas sa mga tulad kong dati ring natakot. Pero higit pa doon, natutunan kong magpatawad, hindi para sa nakasakit, kundi para sa sarili kong gustong mapahinga. Isang gabi, nakaupo ako sa balkonahe habang nakatingin sa bituin. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin. Naisip ko si Kuya Edward. Hindi ko alam kung nasaan na siya ngayon, pero sa isip ko, sinabi ko, "Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo. Pero hindi na rin kita kamumuhian. Dahil kung hindi dahil sa sugat mo, baka hindi ko natutunan kung gaano ako kalakas." Pagkatapos kong sabihin yon sa hangin, para akong nakaramdam ng kakaibang gaan. Para bang sa wakas, tuluyan ko nang nabawi ang lahat ng bahagi ng sarili kong kinuha sa akin noon.
Nakapagtapos ako sa kolehiyo, kumuha ako ng kursong psychology. Sabi ng mga tao, bagay daw sa akin, dahil marunong daw akong makinig at magparamdam ng pag-asa. Ang totoo, kaya ko pinili yon dahil gusto kong maging sandalan ng mga taong tulad ko noon, tahimik, takot, at nagdurusa. Ngayon, nagtatrabaho ako bilang volunteer counselor sa isang women's center. Sa tuwing may lumalapit na umiiyak, paulit-ulit kong sinasabi sa kanila, "Hindi mo kasalanan. At hindi ka nag-iisa." At sa tuwing sinasabi ko iyon, parang naririnig ko rin ang sarili kong tinutulungan kong bumangon muli. Minsan, kapag umuwi ako sa bahay, si Mama ay laging nakangiti. "Anak, proud ako sa'yo. Dati tahimik ka lang, ngayon marami ka nang natutulungan." Ngumiti ako. "Ma, kung hindi dahil sa inyo, baka hindi ko natutunan kung paano magpatawad." Yumakap siya sa akin. "Anak, minsan, ang mga sugat natin ay regalo rin kasi doon tayo natutong magmahal ng totoo. Ang paghilom ay hindi isang gabi lang mangyayari. Ito ay proseso puno ng takot, luha, at dasal. Pero darating ang araw na marirealize mo. Ang mga sugat na minsang ikinahiya mo, sila rin pala ang magpapatatag sa'yo para maging ilaw sa iba." Sa puntong ito ng aking buhay, hindi ko na kayang manatiling tahimik. Ang bigat na matagal kong kinikimkim ay kailangang mailabas, hindi para sa awa, kundi para sa kalayaan. Simula nang mapagtanto kong mali ang lahat ng pinagdadaanan ko, parang unti-unting gumising ang natutulog kong lakas. Araw-araw, habang mag-isa ako sa kwarto, iniisip ko kung hanggang kailan ko titiisin. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, "Mika, hindi mo kasalanan ang lahat ng ito." At sa bawat araw na inuukit ko sa isip ko yon, mas lumalakas ang loob kong huminga ng totoo, huminga bilang ako. Nagsimula akong mag-ipon ng kaunting pera mula sa trabaho ko sa maliit na tindahan. Hindi ko sinabi kahit kanino, kahit kay Mama. Hindi dahil ayaw kong magtiwala, kundi dahil alam kong may mga bagay na kailangan kong harapin mag-isa. Isang gabi, habang nakahiga ako, narinig kong dumating si Kuya Edward. Ang dating kaba sa dibdib ko, ngayoy napalitan ng paninindigan. Imbes na matakot, pinilit kong maging matatag. Sinarado ko ang ilaw at nagkunwaring tulog. Ngunit sa isip ko, malinaw, hindi na ako muli magiging biktima. Kinabukasan, tinawagan ko ang pinsan kong si Lie. Siya ang unang nakaalam ng lahat. Tahimik lang siya noong una, tapos bigla siyang humagulgol.
"Mika, bakit di mo agad sinabi?" "Natakot ako," sagot ko. "Natakot akong walang maniwala." Yumakap siya sa akin at sinabing, "Maniwala ka, ako ang unang paniniwala sa'yo. Hindi ka nag-iisa." At doon ko naramdaman, may liwanag pa pala sa dulo ng lahat ng sakit. Isang linggo ang lumipas bago ko nagawang magsumbong sa isang social worker. Gusto kong umatras, pero sa isip ko, bumabalik ang lahat ng gabing tinanggalan ako ng karapatan maging payapa. Kaya tumindig ako, nagkwento ako, sa unang pagkakataon, buong tapang. Ang bawat salitang lumalabas sa bibig ko ay parang tinik na matagal nang nakabaon sa dibdib. Masakit pero nakagiginhawa. Nakikinig lang sila, walang paghusga, walang pagtanggi, puro pag-unawa. Nang matapos ang pag-uusap, huminga ako ng malalim. Parang sa unang pagkakataon, tunay akong huminga ng malaya. Hindi naging madali ang mga sumunod na buwan. Dumaan ako sa mga tanong, sa mga pagdududa, sa mga matang humuhusga. Pero bawat luha kong tumulo ay naging sandata ko. Alam kong hindi ako nagkasala, ako ang nilabanan ang kasalanan. Si Kuya Edward ay sinampahan ng kaso, at kahit anong pakiusap ni Mama na huwag ko raw sirain ang pamilya, tumindig ako. Sabi ko sa kanya, "Ma, kung pamilya ang basehan ng katahimikan, bakit ako kailangang masaktan para lang manatili tayong buo?" Hindi niya agad ako nasagot. Pero nakita ko sa mga mata niya ang unti-unting paggising na matagal din siyang nilason ng takot, katulad ko. Lumipas ang taon. Hindi agad gumaling ang lahat, pero natutunan kong yakapin ang sarili ko. Bumalik ako sa pag-aaral, nagtrabaho, at natutong ngumiti muli ng walang takot. Si Leah at ang pamilya niya ang naging bagong tahanan ko. Doon ko naranasan ulit ang salitang pamilya, yung may respeto, yung may tunay na pagmamahal. Isang gabi, nakatingala ako sa buwan, tahimik lang. Sa isip ko, bumulong ako. "Papa, kung nasaan ka man, alam kong nakikita mo ako." Nilabanan ko, hindi ko hinayaang manatili sa dilim. Ang tapang ay hindi laging pagsigaw. Minsan, ito ay ang kakayahang tumayo sa gitna ng takot. Ang paghilom ay hindi madali, pero nagsisimula ito sa pagtanggap na hindi mo kasalanan ang ginawa ng iba. Sa buhay, may mga taong sisira sa iyo, pero mas mahalaga ang mga taong tutulong sa iyong buuin muli ang sarili mo. At higit sa lahat, walang sinuman ang may karapatang kunin ang iyong katahimikan o dangal. Makalipas ang lahat ng unos, dumating din ang umagang hindi ko na kailangang magtago. Kundi isang babae na muling natutong magmahal sa sarili. Matagal bago ko naramdaman ang ganitong kapayapaan. Bawat araw ay tila pagsubok pa rin, may mga gabing nagigising ako dahil sa mga alaala, may mga sandaling bigla akong napapahinto sa gitna ng trabaho dahil may amoy o tunog na nagpapaalala ng nakaraan. Pero sa halip na itago, tinanggap ko.
Ang sakit pala, kapag niyakap mo ng may tapang, unti-unting natutunaw. Sa tulong ng mga social workers at ng aking pinsan na si Lee, natutunan kong maghilom. Dinala nila ako sa mga counseling session, at doon ko unang narinig ang salitang self-forgiveness. Akala ko noon, patawad lang ang kailangan kong ibigay sa mga taong nakasakit sa akin. Pero mali pala ako. Mas matagal kong pinatawad ang sarili ko, sa paniniwalang wala akong halaga, sa pagtahimik ko noon, sa mga gabing iniyakan ko ang tanong na, bakit ako? Hanggang isang araw, habang nakatingin ako sa salamin, bigla kong nasabi, "Mika, tapos na. Hindi mo kailangang ikulong ang sarili mo sa kasalanang hindi mo naman ginawa." At doon ko naramdaman ang unang tunay na kalayaan. Nagpasya akong ipagpatuloy ang pag-aaral. Noong una, mahirap. Marami pa ring nakakaalam ng nakaraan ko, at may ilan pa ring marits na nagtanong, yan ba yung may kaso dati? Ngunit hindi ko na sila pinakinggan. Sabi nga ni Lia, hindi mo kailangang patunayan sa kanila na mabuti ka. Alam mo iyon sa sarili mo at iyon ang mahalaga. Nagtrabaho ako sa gabi bilang service crew at nag-aaral sa umaga. Pagod. Pero bawat pagod ay may kasamang ngiti. Kasi alam kong bawat hakbang ay papalayo sa kadiliman. Hanggang sa makapagtapos ako ng kolehiyo, simpleng graduation lang, pero para sa akin, parang panalo sa laban ng buhay. Isang araw, dumating si Mama sa bahay ni Lee. Hindi ko inaasahan yon. Nakatayo siya sa gate, hawak ang maliit na bag, umiiyak. "Anak," sabi niya, "patawad." Tahimik lang ako. Matagal ko ring pinangarap marinig ang salitang iyon, pero hindi ko alam kung handa na akong tumugon. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ko. Ang dami kong pagkukulang. Natakot ako noon, pero mas masakit pala ang makita kang nasaktan dahil sa katahimikan ko. Hindi ko siya agad niyakap, pero sa loob-loob ko, alam kong iyon ang simula ng aming paghilom. "Ma," sagot ko sa dulo, "hindi ko na kailangan ng paliwanag. Ang mahalaga, nandito ka." Umiyak kami pareho, at sa unang pagkakataon, yakap naming dalawa ang katahimikan na minsan ay sumira sa amin. Lumipas ang mga taon, natutunan kong gamitin ang boses ko. Nagsimula akong mag-volunteer sa mga support group para sa kababaihang nakaranas ng pang-aabuso. Doon ko nakita kung gaano karaming Mika sa mundo, mga babaeng tahimik, takot, pero malalakas sa kalooban. Sabi ko sa kanila sa unang seminar ko, hindi mo kailangang kalimutan para makalimot. Minsan, kailangan mong maalala para wag mo nang hayaang mangyari ulit. Mula noon, nagkaroon ako ng layunin. Hindi na lang ako si Mika na nakaligtas. Ako si Mika na tutulong sa iba para makaligtas din. Hindi ko akalaing darating sa buhay ko ang taong magtuturo sa akin ng pag-ibig na walang halong takot.
Nakilala ko si Ann, isang volunteer din. Hindi siya nanghingi ng kwento, pero lagi siyang handang makinig. "Hindi ko kailangang malaman lahat," sabi niya, "ang mahalaga, alam kong matapang ka." Doon ko naramdaman na hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang ipilit o itago. May pag-ibig palang marunong maghintay, marunong umunawa, marunong gumalang. Ang pagbangon ay hindi nagtatapos sa pagtakas. Nagsisimula ito sa pagpapatawad sa sarili, sa pagpili ng kapayapaan, at sa paggamit ng tinig para maging liwanag sa iba. Ang nakaraan ay hindi kailangang ikahiya, maaari mo itong gawing sandata para tumulong. At higit sa lahat, ang tunay na lakas ng babae ay nasa kakayahan niyang magmahal muli, kahit minsan ay giniba siya ng mundo. Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko, akala ko'y sapat na ang makaligtas. Pero habang tumatagal, napagtanto kong may mas malaking layunin pa pala ako, ang maging boses ng mga tahimik na tulad kong minsan ay nakulong sa takot. Makalipas ang isang taon mula nang tuluyan kong iwan ang madilim na nakaraan, nagsimula akong magtrabaho sa isang women's shelter. Dati akong tumatanggap ng tulong doon, ngayon ako na ang nagbibigay. Ang unang araw ko ay punong kaba. Nang pumasok ako sa maliit na silid kung saan nakaupo ang limang babae, may ilan ay umiiyak, may ilan ay tila nawala ng pag-asa, nakita ko ang dating ako sa kanila. Tahimik akong ngumiti at sinabing, "Alam ko ang pakiramdam niyo. At gusto kong malaman niyong hindi kayo nag-iisa." Mula noon, nagsimula akong magkwento. Hindi para muling buksan ang sugat, kundi para ipakita na posible palang gumaling. Ang bawat tulo ng luha nila habang nakikinig ay paalala na minsan, ang sakit mo ay magiging lakas ng iba. Kasama si Lee at si Ann, itinayo namin ang Project Liwanag, isang maliit na programa na nagbibigay ng counseling, livelihood training, at libreng edukasyon sa kababaihan. Hindi ito madali, kulang sa pondo, kulang sa tao. Pero hindi kami sumuko. Bawat donasyon, bawat notebook, bawat libreng seminar na aming naibibigay, lahat iyon ay bunga ng pananalig na kahit maliit, kaya nitong baguhin ang buhay ng iba. Minsan, may lumapit sa akin, umiiyak sabay sabing, "Salamat, Mika. Kung hindi dahil sa'yo, baka wala na ako ngayon." Napayakap ako sa kanya. At doon ko naramdaman na tama ang landas na tinatahak ko. Isang araw, dumating sa shelter ang isang babae, payat, mukhang pagod, at may bakas ng pasa sa braso. Paglapit ko, halos mabitawan ko ang hawak kong folder. Si Mama. Tahimik lang siyang nakatayo, umiiyak. "Anak." Hindi ko agad nasabi kung ano ang nararamdaman ko, galit ba, awa, o pag-ibig. Pero sa huli, lumapit ako at niyakap siya. "Ma," sabi ko, "lahat tayo may sugat.
Pero habang humihinga tayo, may pagkakataon pa tayong magbago. Mula noon, si Mama ay naging isa sa mga aktibong tumutulong sa Project Liwanag. Siya mismo ang nagkukwento sa mga nanay kung paanong minsan, ang pagwawalang bahala ay nakakasakit din. Pagkalipas ng 2 taon, inimbitahan akong magsalita sa isang seminar para sa kabataan. Kinakabahan ako, pero nang makita ko ang mga mata ng mga batang babae sa harap ko, puno ng pangarap, puno ng tanong, alam kong kailangan nilang marinig ang kwento ko. Sabi ko, hindi natin kontrolado ang mga bagay na ginawa sa atin. Pero kontrolado natin kung paano natin babaguhin ang kinabukasan. Tahimik ang buong bulwagan. At nang matapos ako, sabay-sabay silang pumalakpak. Sa sandaling iyon, naramdaman kong nabigyan ng saysay ang lahat ng sakit, lahat ng luha, lahat ng gabi ng takot. Habang tumatagal, lumalim din ang relasyon namin niyan. Hindi ko inakala na sa isang mundo na minsang puno ng takot, may tao palang magpapatunay na may pag-ibig na marangal at totoo. Hindi ko kailanman papalitan ang nakaraan mo, sabi niya. Pero gusto kong tulungan kang buuin ang kinabukasan mo. Sa unang pagkakataon, hindi ako natakot magmahal. Dahil sa piling niya, ang pagmamahal ay hindi pang-aangkin, ito ay pagkalinga. Ang tunay na pagbangon ay hindi lang tungkol sa sarili. Ito ay tungkol sa pagtulong sa iba, upang makabangon din sila. Ang sugat na minsang naging dahilan ng pagluha mo, balang araw ay magiging ilaw ng iba. At sa bawat isa na nakararanas ng kadiliman ngayon, tandaan mo, may tinig ka, at karapatan mong marinig. Pagkatapos ng lahat ng taon ng paghihilom, dumating din ang araw na matagal kong iniiwasan, ang pagbabalik sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Habang nakasakay ako sa bus, pinagmamasdan ko ang tanawin sa labas. Ang mga puno, ang daan, pati ang amoy ng hangin, lahat pamilyar, pero hindi na ako ang dating Mika. Ang dating batang puno ng takot ay ngayon ay isang babae na marunong ng lumaban, marunong ng magmahal, at higit sa lahat, marunong ng magpatawad. Pagdating ko sa lumang bahay namin, tila nanigas ang mga paa ko. Nandoon pa rin ang parehong bakod, ang parehong bintanang minsang naging saksi sa aking mga luha. Ngunit ngayong bumalik ako, wala nang takot sa dibdib ko. Ang naramdaman ko ay awa, hindi para sa sarili kong dating nasaktan, kundi para sa batang ako na matagal nang nangungulila sa hustisya at kapayapaan. Lumapit ako sa pinto, dahan-dahang binuksan iyon. May alikabok na, bakas ng panahon. Wala nang mga alaala roon maliban sa mga aninong dati kong kinatatakutan. Pero ngayon, ang mga aninong iyon ay parang usok na unti-unting naglalaho. Pumasok ako sa lumang kwarto ko. Sa dingding, nakita ko pa ang mga lumang larawan naming mag-anak, si Mama, ako, at ang batang si Edward na nooy inosente pa. Napaupo ako sa kama at sabay bulong. Salamat sa lahat.
Dahil sa inyo, natutunan kong maging matatag. Hindi ko kailanman inasahan na darating ang araw na kaya kong magpasalamat kahit sa mapait na nakaraan. Pero sa sandaling iyon, naramdaman kong iyon mismo ang araw ng pagtubos, ang araw na tuluyang kong pinalaya ang sarili ko sa mga gapos ng kahapon. Kinabukasan, nakatanggap ako ng balita, si Edward ay nasa kulungan pa rin at humiling na makausap ako. Matagal kong pinag-isipan. Hindi ko alam kung kaya ko, pero alam kong kailangan kong harapin ito, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili ko. Sa unang pagkakataon, pumunta ako sa loob ng kulungan. Tahimik lang kami noong magkaharap. Siya, payat na, tila nawalan ng sigla. Ako, tahimik lang, ngunit buo. "Mika," mahina niyang sabi. "Hindi ko alam kung may karapatan pa akong humingi ng tawad." Tumingin ako sa kanya. "Hindi mo kailangang hintayin ang kapatawaran para magbago. Pero gusto kong sabihin sa'yo, pinatawad na kita. Hindi para sa'yo, kundi para makalaya ako." Napaluha siya, at sa unang pagkakataon, nakita kong totoo ang kanyang pagsisisi. Umalis ako na magaan ang pakiramdam. Hindi dahil may hustisya sa sistema, kundi dahil may kapatawaran sa puso. Paglabas ko ng kulungan, sinalubong ako ni Ian at ni Mama. Tahimik lang kaming tatlo, pero sapat na ang mga ngiti para sabihing tapos na ang dilim. Mula noon, mas tumatag ang Project Liwanag, dumami ang mga kababaihang natutulungan namin. May mga bata nang nakapagtapos, may mga ina nang muling nakabangon. At sa bawat ngiting nakikita ko sa kanila, alam kong may saysay ang lahat ng pinagdaanan ko. Isang gabi, habang nakatingin ako sa bituin, naalala ko ang sarili kong panalangin noon na sana matapos na ang lahat ng sakit. Ngayon, ibang panalangin na ang binubulong ko. Panginoon, salamat. Dahil binigyan mo ako ng lakas na harapin ang lahat at ng puso na marunong pa ring magmahal. Ngayon, ako si Mika, isang babae, isang anak, isang tagapagsalita, at isang patunay na walang dilim ang kayang tumalo sa pusong handang magpatawad at magpakatatag. Ang kwento ko ay hindi tungkol sa kahinaan, kundi tungkol sa pagsulong. Hindi tungkol sa kung sino ang nanakit, kundi kung paano ako bumangon. At sa bawat babaeng makakabasa o makaririnig nito, gusto kong sabihin. Hindi mo kasalanan ang ginawa sa'yo. Pero hawak mo ang kapangyarihang baguhin kung paano matatapos ang kwento mo. Dito na nagtatapos ang ating kwento, maraming salamat po.